Hello, Ice Ice Babies. So, ito ang KwentoBagoKanta. So, itong Nandiyan Ka ay bago ito naging kanta, tula muna siya na pinost ko sa Facebook. <laughs> Siguro a few days after mamatay ng tatay ko noong 2020. Nasulat ko to kasi parang feeling ko nabitin ako sa time na magkasama kami. Nung time na sobrang mas na-appreciate ko na siya, mas maganda na yung relationship namin. Parang bigla siyang nawala. So, it's a song about regret, but at the same time, grateful pa rin na nung una hindi ko man nakita yung pagmamahal na binigay ng tatay ko sa akin because he showed it in very different ways. Happy pa rin ako na bago matapos ang lahat, nakita ko yon at na-enjoy ko yung pagmamahal na yon. At sana na-enjoy niya rin yung pagmamahal ko sa kanya.
Ang hirap na isipin, ang sakit alalahanin, ang pagmamahal mo, di ko man lang napansin. Ba't ngayon lang nakita mga panahong nawala? Nandiyan ka lang pala, pero ngayon wala ka na, di man kita kasama. Alam ko, nandyan ka.